Bibigyan ng lokal na pamahalaan ng Albay ng pansamantalang hanapbuhay ang mga evacuee. Ito ay upang hindi na makaisip ang mga ito na balik-balikan ang kanilang mga tahanan na nasa loob ng danger zone ng Bulkang Mayon. Ito ang balita ni Allan Manansala live. Maray na banggi, Allan.
June, magandang gabi. Isa sa mga nakikitang dahilan ng lokal na pamahalaan ng Albay, kaya marami ang mga residente na nasa evacuation ang umuwi sa kanila at bumabalik sa kanilang tahanan ay ang kanilang hanap buhay, kakulangan ng makain at walang mapaglibangan. Ayon kay Mr. Cedric Daep, ang head ng APSEMO, dahil dito ay naisip nilang bigyan ng pansamantalang hanap buhay ang mga evacuee. Paliwanag ni Daep, kapag may pinagkakaabalahan ang bawat residenteng nasa evacuation centers, malalayo ang mga ito sa stress at pag-aalala sa kanilang mga ari-arian at naiwang hanap buhay na nagtutulak sa kanila na makaisip na umuwi sa kanilang tahanan. Malaking bagay din umano ito upang mabawasan ang problema ng gobyerno ukol sa pondong gagamitin para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga evacuee. Sa tansya ni Governor Joey Salceda, aabutin lamang ng mahigit isang buwan ang hawak na pondo ng probinsya. Sa ngayon ay may isang kumpanyang handang magbigay ng pansamantalang hanap buhay sa mga evacuee. Ayon kay Carmela Canicula, ang may-ari ng South Eastern Fabric Products, ay magbibigay sila ng hanap buhay sa mga evacuee at handa itong turuan ng sino mang nagnanais na magkaroon ng pagkakakitaan sa pamamagitan ng fiber twining. Ang fiber twining ay isang paraan ng paggawa ng lubid na yari sa coco fiber na nagkakahalaga ng 1.10 centavos bawat isa. Malaking bagay din umano ito para maiwasan at upang mabawasan ang stress at pag-aalala ng ating mga kababayan na nakatira sa mga evacuation center. Maaaring kumita ng 200 piso ang bawat isang evacuee sa loob ng isang araw na malaking tulong upang madagdag o pandagdag sa kanilang gastusin. Bukas ay nakatakdang pasimulan ang proyektong ito na sa evacuation center sa Tabaco City. Samantala, June, kanina nga ay nakapagbigay ng ulat ang PHIVOLCS hinggil sa aktibidad ng bulkan kung saan umabot lamang sa isang rockfall event ang naitala at zero volcanic earthquake ang nakitang pagyanig dito sa nasabing bulkan. Yan muna ang pinakahuling balita. Live yan mula dito sa Legazpi City, Albay. Balik sa inyo dyan sa studio, June.
Maraming salamat, Allan Manansala mula sa Albay.